Mahal. <laughs> Hindi pa namin kinukunan.
Matapos ang isyu ng Jakbie Live na sinagot ni Barbie Forteza na walang naganap na hiwalayan, katunayan yan sa live ng aktres makikita natin ang harutan moments ng dalawa habang iniimbitahan ni Barbie na manood ng bago niyang show.
Kung hindi ako nagkakamali, this has got to be my biggest project yet. And I'm so proud to be part of this show. Grabe. Well-researched, well-written. Ang ganda ng direction, ang ganda ng cinematography, ng production design. Grabe. Well thought of talaga. And ang bongga ng casting. Grabe. Yung kissing scene niya po ni Crisostomo. Shh! Mahal. <laughs> Hindi pa namin kinukunan. <laughs> Charot. Oy, grabe ka. Okay lang ba sa'yo? Kung sakali man. <laughs> Ikaw kaya inom ka ng inom na eh, no? Charot. Sabi ni, ako si Japeth Elixir. Hello, Clay. Ikaw ang magdadala ng chismis sa history ni Maria Clara. Oh, why not? Oh. Actually, malay mo, oh, may makuha siya sa akin na chismis or aral. Tapos in return, ganun din ako. Matututunan ko kung paano ang mga kababaihan before, di ba? Oh. Huwag agad-agad sasama sa lalaki. Lalo na pagpa-fall. Op! <laughs> Di ba dapat hanggang ngayon, dapat ganun? Huwag mag-settle sa bare minimum. Ganon. O ano na, ang dami ko nang na-miss na ano. Potato banana. Kailan po balik ni Shuli sa taping? Uy, malapit na. Malapit na. Bilang nag-live pa siya sa All Out Sundays, di ba? O, bigyan niyo naman siya ng chance huminga. Okay lang ba? Asia's Limitless Star siya, pero okay lang ba na pagpahingay naman natin? Kawawa naman ang kumari ko. Paka-hectic ng schedule. May concert pa sila, di ba? Grabe. Mare, how to be you? Kuya Eds, ang ganda ng teaser. Thank you. Thank you, thank you. Sana makanood ka. Sabi ni Go Glow, Go Slow. Kulang lang po sa promotion. Eh, eto na oh. I'm working on it oh. Come on, let's go. <laughs> Hindi, yun nga katulad ng sinabi ko sa Twitter kagabi. As much as we want to, gusto naman talaga namin ng maayos at maraming promotion. It's just that, bukod sa e-ere na kami mamayang gabi, diba? Gusto naman namin masiguro na quality rin talaga ang mapapanood nyo. So, Hanggang sa makakaya namin, syempre magpo-promo kami, pero priority pa rin namin ng makapag-taping, diba? But don't you worry, dahil starting tonight ay gabi-gabi nyo na po kaming mapapanood sa GMA Telebabad pagkatapos ng 24 oras. Si Josh, ano pong ginagawa nyo ngayon? Lunch break kami. Lunch break kami ngayon. Sino naman sa cast ang inaabangan ninyo ang pagganap? <laughs> Shot po, no? <laughs> Ay, nako. I love you. Ingat ka din. I love you so much. Text, wag ka muna mag-text, mahal. Baka maputol yung live ko. Mamaya, tawagan kita, ha? Love you. Oh, so, sinong beg? Sinong bet nyo? The Zigdulay. Oh, yes, that's right. Precious Joy. Oo. Si Gorgeous is Kim. Birthday ko ngayon. Happy birthday! Bago ka mag-celebrate, manood ka muna ng Maria Clara at Ibarra mamayang gabi, ha? Girl Be Main, magi-guest ka ba sa concert nila ng Julie Ver? No. Oo. Hindi nila na-afford. Hindi nila na-afford! <laughs> Hindi, Diyos ko. Wag na natin sirain concert nila yun, ano? Anong gagawin ko naman doon? If ever manonood na lang ako, dakilang audience. Alam niyo kung ako talaga ang tatanungin ninyo, na parang hindi niyo naman tinatanong, oo. Ang isa sa mga inaabangan ko talaga dito, ang pagganap ng nag-iisang binibining Andrea Torres. Oo. Bakit kamo? Eh kasi binigyan niya ako ng chocolate. <laughs> Pwede ba kitang ipakita?
Oo naman. Hello!
Hello! Hello po! <laughs> Pa-sweet. Balingbing kasi may binigay. Oy, hindi. Seryoso ako. Nakarami na kaming eksena ni Sisa.
Yeah! Siya lang actually ka-eksena ko dito.
Abangan nyo.
<laughs>
<laughs> Yes, ako lang talaga ang dumadalaw sa kanya. Pero hindi, marami pa kaming mga eksenang very exciting. Kaya sana po panoorin ninyo. Miss Andrea Torres bilang Sisa.
Ang bait niya, promise.
<laughs>
Nood kayo later!
Yes, opo, mamaya.
Nood din kami!
O, at mamaya mag-ano tayo, IG Live sa GMA Network habang nanonood.
Oh, yes.
So, 7:45 p.m.
See you there.
pa lang live na kami. Kaya sana ay makasama kayo sa aming live.
Alarm niyo na, guys.
Yes, oo.
<laughs>
So, ibig sabihin, mapapaaga ang ating dinner break. <laughs> <laughs> At syempre kasama din natin, tita, pwede ko ba ipakita ang gaganap na Basilio?
Yes!
O magpakilala ka naman sa ating mga kapuso.
Hello po. Ako po si Stanley.
Ayan, si Basilio, very famous. Kamusta naman? Anong naramdaman mo nung sinabi sa'yo, oh, ikaw ang gaganap na Basilio?
Masaya po kasi po ako po ang napili.
Ayan. So, ano namang ano namang preparation mo? Paano ka naman naghanda bilang Basilio? Oh. Naghugas ka ng paa, syempre, kasi lagi ka nakapaa, di ba? O, awang-awa nga kami kasi palagi siya nakapaa. Uy, thank you, Stanley. Thank you. Soon, makikilala nyo naman si Crispin. Thank you, ha. Si Crispin, oo. Na, super, super.
Kian.
Si Kian. Hi ka, oh.
Apo, Kian ako. Hello po.
Ayun. Oh, thank you, thank you. Nagugulo ako, di ba? <laughs> Kanina pa ako nanggugulo dito. Ayan. O, dito naman. Teka. Say, Cat Lover 317. Thank you so much. Hello. Hi. Ang saya-saya. Okay. Si Padre Salvi, sabi ni Engineer Clavel. Oo, no. In fairness, proud ako kay Juancho. Napanood ko yung ano, AVP namin. Proud ako sa kanya. Mahusay siya doon. Huh? Sabi ni Eri Ferreira, si Clay ang tatanggapin kong makakatuluyan ni Maria Clara. Huh? <laughs> Why not? Pero I think ibang ano yon, ibang show. <laughs> Yes, the famous line, Chester Diaz. Basilio, Crispin. Yes! Let's go! Yan! <laughs> Mga anak ko. Ganon. Naku, abangan nyo yan. Ate Che, hi from Ibarra. Oh, hi! Hello! Kamusta kayo dyan sa kabilang tent? <laughs>
Anong ulam niyo dyan?
Anong ulam nyo dyan? May iba ba kayo ulam dyan? Pengi naman kami. Ano ba kasing ulam? Parang sitaw tong nakikita ko. At saka chicken. Hello! Congratulations in advance! Hi from India. Kay Chan 868. <laughs>